Let's go garden.
Okay, inshallah. Going home ang baby. Going home ang baby. Baby. Going home? Going home? Baby, going home. Going home ang baby. Uwi na kami. Galing kami sa bahay ng in-law. Sobrang init. Napakainit. Igang kaayo, oy. Pimples is real. Sa'yo yo? Pimples is real? Talia, sit down.
Hi. Hi guys.
<laughs> Hi also.
Hi.
Hi. Every weekend talaga guys, pumupunta kami sa manugang ko. Nagbumis-, bumibisita kami doon. At saka, ang time na to, pauwi na kami. Ayan. Medyo traffic siya dito sa Egypt. Ayan. Maganda yung mga buildings nila dito guys. Hindi siya modern. Para siyang ancestral at magaganda din yung mga design niya. Ang Egypt guys ay mapagmahal na country. Char, mapagmahal na country. Kakaiba kasi yung family feelings ng dito sa Egypt. Yung suporta, yung pagmamahalan, ganun. Para ding Pilipinas, ganun. So, dito guys, andito kami sa Alexandria, Alexandria City. And doon sa Cairo, ibang city naman doon. Doon yung pyramid. Ayan. <laughs> Ma-, ang, ang daldal ko naman. Ayan guys, so pauwi na kami this time nga. Ayan, so nag-shortcut, shortcut yung sasakyan pauwi kasi medyo traffic. Kahit saan-saan kami lumiliko-liko, ganun. <laughs> So, bagot at inaantok na yung anak kong si Yusef, pati na rin si Talia kasi napping time nila ngayon. Yung time na ganito, Nap time nila. Ayan, kaya inaantok. At dito, season dito sa Egypt guys is summer. Ang init. Kaya papawisan ka talaga.
Two thousand years later.
Good morning! Good morning, Egypt! Charot! Oh, good morning kay ano na siya, ah, uh, one forty-two A M na din eh. So, kakabangon ko lang sa, pero hindi ako natulog ha. Kakabangon ko lang sa higaan sa kabilang kwarto. Kasi ngayon pa nakatulog yung mga anak ko at pagtulog ang mga bata, this time lang talaga ako makapagtupi ng, ng maraming <laughs> tupiin na damit, makalinis ng banyo, maka-arrange siya sa sala, at mga hugasin, mountain na hugasin, at saka mga daming labahin, oh my goodness.
Ito na yung mga tupiin ko guys. Katat, ang tambak-tambak ng tupiin ko. Hindi lang ito. Meron pa dun sa kabilang, kabilang kwarto. Diyos ko. At ito naman ang mga hugasin ko. Inday, ang daming hugasin mo, Inday Jana. Ang daming hugasin. Ano ba to? Ayan. So, laban lang. Laban lang taan eh. Kahit walang kalaban. <laughs> Ayan. So, dito naman guys, mag- habang maghuhugas ako, syempre, kailangan nakasalang na yung ano, yung, yung ano ba yan? Yung labahin ko, yung dami kong labahin, dami ko pang tupiin. Ayan guys, so kunin ko muna yung nalabhan kong mga pants ng asawa ko. Ayan guys, tapos salang ulit ako. Ayan, ganito dapat productive tayo mga nanay. Habang nag, nagsasaing, naglilinis, ang daming gawain, hindi matapos-tapos, kaya nakakapagod. Minsan, hindi minsan, everyday nakakapagod. Pero ginagawa natin to dahil mahal natin ang ating mga anak at ang ating asawa. Ay, char, ang ating asawa. Char. Ayan, kahit walang sweldo. Ayan, trabaho tayo. Ayan. <laughs> Sweldo talaga. Siyempre naman, no, iba pa rin yung may sweldo. <laughs> Pero pag nanay ka, wala kang sweldo, day.
So, mag, magsimula na ako maghugas ng plato. Bago umiyak yung sanggol ko. Sanggol. Yung one-year-old kong baby. Pag ganitong oras kasi guys, pag madaling araw lang ako nakakapag, ano, nakakapagkilos ng maayos. Kasi pag pagising yung anak, mga anak ko, hindi ako makapaghugas ng plato kasi laging niyayakap yung paa ko. Minsan nga hinuhubaran ako. Naku, reality ng mga nanay. Eh kung ikaw may, may yaya ka, di, hindi mo reality to.
So, stop ko muna to guys, ha? Syempre, para hindi boring, di ba? Morning, Philippines! Good morning, Egypt!
えええええええ。
Say hi. Say hi. Hi. Say good morning. Say good morning. Say good morning. Good morning. What's your name? Hmm? What's your name? Ay, ay. Hug mama, yala. Hug mama. Hug mama. Hello. <laughs> You hug mama? You hug mama? Hmm? Hug mama. Yala, hug mama. Hug mama. No, didi hina. Hmm? Mm, didi, didi ang baby. <laughs> Say hi. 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 <laughs> Say hi. Hi. How to wave your hand? Say hi. Hi. <laughs> Like that. Hi. Hi. Eda, what is this? Itchy? Now you eat your pasta na? Hmm? Oh, the fresh milk. Na. Awang awas na ang fresh milk. My goodness. Fresh milk. Ang awas na ang fresh milk. Oh. Oh my goodness, habibi. Okay, bye-bye for now. Ya vlog vloggy. Mm. I want, I want. The fresh milk is very hot and it's going out in the pot. So? Oh, I want. Mommy will clean yala yala. I'll put you down. Thank you. Ay, ah. Mesh, mesh.